The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yes, we're back! This is Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra.
We are back.
Buenaobra.
<laughs>
Ito po ang ating resident fact checker, Israel Buenaobra.
Ah, po, resident fact checker na lately, medyo nababawasan ng mga pina-fact check ko.
Oo.
<laughs> Bahala, nagkamali tayo ng mga release songs ng mga nakaraan, pero okay lang yan kasi nagkakamali internet.
Oo.
Yun lang yun. <laughs> Yun lang ibig sabihin nun.
Ganun talaga tayo, ganun talaga tayo. And always remember, we spread the laughter, ha?
Oo.
Not the virus, okay?
Oo naman.
Okay, so ito naman tayo.
Oo.
Na nagkaroon kami ng bagong ano ngayon. Mukhang, ako nagugustuhan ko personally, ha? Yung nangyayari sa atin ng mga kanta, ini-interpret natin.
Oh, man. Nagkakaroon ng bagong anggulo, bagong meaning.
Oo, kasi Oo, oo, oo.
<laughs>
Tapos kaya abangan nyo dahil tutuloy-tuloy namin to dahil nakapila na kami ngayon. Bakit alam namin na ta- magtatagal to? Kasi magbabangko kami. <laughs> Oo.
Aminan tayo, November twelve, ay November thirteen ngayon.
November thirteen ngayon, pero gagawa kami, susubukan namin gumawa ng maraming episode para makatulong din kami sa T P N.
November thirteen, oo. <laughs>
Eh, siyempre ang T P N, magbabakasyon din yung mga yan, December.
Oo.
So gagawa tayo ng maraming episode para hindi tayo makistorbo kasi itong podcast naman namin eh, ano naman to eh, hindi naman tayo alagain, di ba?
Oo naman. Oo naman.
Makatapos lang tayo ng podcast, mabigay na sa kanila, ma- para maasikaso nila yung mga podcast talaga na yung kailangan nilang ano, asikasuhin.
Low maintenance.
Kasi tayo naman eh, low maintenance.
Plus, itong holidays, magbabakasyon ka, Lex. Tama.
Magbabakasyon din ako ng holiday.
Magbabakasyon ka. Oo.
Pero ang, ang ano talaga, ang T P N, the, the Pod Network, siyempre may mga maraming inaasikasong mga podcast yan.
Oo, to.
Tapos, siyempre, pag ikaw nag-release pa ng mga December na, na ano, halimbawa, December fifteen, medyo asikasuhin na yan, nakakaya na kasi mga trabaho rin.
Oo.
Tapos, siyempre, yung ang critical dyan yung two weeks eh.
Pila-pila na yan eh.
Two weeks na dadaanan yung Pasko sa New Year. Siyempre, pagpasok ng New Year, alam naman magpatrabaho ka agad ng first week ng January.
Mm. Mm. Oo.
Ah, siyempre, maganda.
Nag-i-ease in pa sila lahat niyan. Ah, nag-i-ease in pa sa trabaho.
Oo, ngayon tayo, mag, mag, ang goal namin, makapagpondo ng hanggang January.
Mm.
Pinag-usapan namin, naisip ko kanina, natulog ako.
<laughs> Ito, asa na yung, asa na yung kodigo natin?
Tulog ako. Yan. Hanggang January sixteen.
Hanggang January sixteen.
Gagawin namin.
fifteen tuloy na sa utak ko.
Wala kaming pakialam kung ano mangyari sa mundo, sa Pilipinas. Ba, may alien na tayo.
<laughs>
May, ano ba, in-alien tayo sa December twenty-nine.
Oo.
O may asteroid.
Oh, ang topic pa rin natin.
O, wag niyo kami, wag niyo kami i-judge ha. Kung halimbawa, December twenty-nine, may nangyari ng matindi. Pero kami parang happy kasi nga, November to ni-record. Yan ha, real talk yan.
Oo.
Huwag kami makaka-cancel na, ano ba kayo? Very ano kayo ah? Anong tawag doon? Um, yung ano ka, manhid ka, ano ba?
Ah, ano?
Anong tawag doon?
Oh, out of tune tayo sa, uh, out of touch tayo.
Detach? Out of ano, deta, oh, gano'n, out of touch, gano'n, di ah.
Oo. Detached tayo sa reality, parang ganyan.
Yan, no? Para naman yung T P N naman, eh, makapag-asikaso sila. Dahil aminado naman tayo, hindi naman tayo mga top podcast dito eh. Ano lang tayo, makapagbigay lang tayo ng mga saya sa mga gusto sa ating makinig.
Oo.
Yun lang.
Oh, yun lang.
Diba? Tapos, pagkatapos doon, walang pilitan, dito lang kayo makinig sa amin.
At walang pilitan. Diba? Walang pilitan.
Pag ayaw nyo, okay din. Pag hindi nyo kami trip, okay lang.
Okay lang din.
Pag trip nyo kami, okay din. Halimbawa, oo, wag nyo kami, wag nyo na, wag na tayo mag-compare-compare ng ano, ah, masaya kayo kung saan kayo, masaya rin kami para sa inyo.
<laughs> Kung nasaan. Oo.
Hindi to parang mas magaling kami, mas magaling, nakakatawa, hindi.
<clears throat>
Nag-enjoy kayo sa amin, salamat. Pagka medyo hindi kayo nag-enjoy, pwede naman kayo wag makinig. Yun lang naman.
Oo. <laughs> Ang natatanging podcast na walang, hindi, hindi namimilit pakinig sa kanila, di ba?
Oo, ang in fact nga, gusto namin na unahin nyo, unahin nyo yung importanteng mga bagay.
Ito yun.
Pamilya, pag-aaral, pagtatrabaho, health.
Buhay, oo. Trabaho, oo.
Pa-, parang ano to eh, parang yung reminder sa mga online gambling.
Tama.
Huwag niyong sirain ang buhay niyo. Parang gano'n. Kaya naman na nagkakaproblema yan eh.
Oo.
Kasi nga, kaya natin di ini-encourage yan kasi marami sinisira yan.
Totoo.
Di ba? Oh.
Totoo.
Gugulat kayo, no? <laughs> Gulat kayo dahil nagsasalita kami na against, no? <laughs> Yan ang sinasabing namin.
Teka lang, clear, clear ba yun na baka mamaya ang, ang sponsor nung buong podcast <laughs> natin dahil sa T P N eh.
Oh. Hindi ko alam. Wala akong pake. Wala akong pake.
Hindi ba? <laughs>
<laughs> No, wala naman ako. Wala.
Ang, ang ganda siguro yung gano'n, ano, yung tungkol sa gambling, sinabi mo nag-advise ka, biglang makakat tayo sa advertisement ng online <laughs> gambling na papasok.
<laughs> Pwede, pero wala na yun. Labas na tayo doon. Wala naman ako sinabi na, wala naman ako sinasabi endorse ko eh.
Oo, labas na tayo doon. Labas na tayo doon.
Maraming salamat kung kasama kayo sa mga, sa ano, pero hindi ko kayo, ano, hindi ko kayo kasama, hindi ko kayo endorse kasi ang sama ng ano ko, experience ko sa online, ah, napaka-plastiko naman.
Oo. <laughs>
Para yan sama ng, ay, hindi sa online, sama ng ano ko, ng experience ko sa gambling.
Mm.
Pamilya namin nasira sa gambling.
Period. Oo.
Muntik na masira ang buhay ko sa gambling.
Mm.
Ah, buti natigilan ko yan. Nung panahon pa ng ano ah, nung mga wala pa yung online casino talaga yung sinasabi ko, nagpupunta talaga ako sa casino.
Mm. Casino talaga.
So, oo, ah, yun, hindi talaga tayo umano dyan.
Oo. Same, same. Pareho tayo. Yeah, yeah. Ito yan. Mahirap.
Pero yung mga iba, hindi natin masisisi, pare. O, hindi rin sinasabing masama yung mag-endorse, ha. Wala, kanya-kanyang ano yan.
Oo, oo.
Kanya-kanya kayong ano, bu-, buhay nyo yan, desisyon nyo yan.
Wala rin judgment dito. Wala rin judgment dito.
Hindi namin sinasabing masama kayo. Nagkataon lang na hindi namin ano yun.
Oo.
Ganon, kung may halimbawa, umi-air dito pagkatapos natin may ano. So, edi, te, ano, ibig sabihin, ibig sabihin, <laughs> hindi ko alam eh.
<laughs> Hindi. Ganun talaga mundo eh.
Oo, kahit naman sa Good Times Radio, kahit na sponsor namin yung McDo, sa Jollibee, maya-maya, tinitira na namin din sa, ano eh, ganun talaga.
Ganun ang mundo eh. Oo. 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 Ganun talaga.
Pero, yung pag-endorse ng uh, online, alak, sigarilyo, sa inyo yan, kanya-kanya tayong pangangailangan sa buhay, pare.
Hmm. Totoo.
Hindi natin kina-question sila kasi ganyan ang diskarte mo sa buhay.
Totoo.
Ngayon, yung diskarte namin, wag mo rin pakialaman. Ilan naman dapat para peaceful tayo eh.
Hmm.
Wala na tayo, walang pakialama, walang pakialamanan na, kasi balang araw bumaliktad ang mundo eh.
Tapos walang apakan, di ba? Hmm. <laughs> Tama.
Ba, hindi mo alam eh. Hindi mo alam yung hihingin sa'yo ng pagkakataon na baka lunukin mo yung pride mo. Di ba?
Lunukin mo yung mga salitang binitawan mo dati, di ba?
O, sa ngayon, sa ngayon, sa ngayon, medyo marami naman akong <laughs> pera kaya pwede ako magsabi na ano, hindi ko kailangan ng ng suporta.
Delikado yun. Hmm. Online glam, yeah.
Kung medyo, hindi ko talaga yung parang kailangan, kailangan ko na yung, yung mag-video, mag-encourage. Ayoko lang talaga yung verbal kung sasabihin.
Hmm.
Kung may commercial man tong show namin, o kung may show, show may ano man to commercial, hindi ko, wala na ako doon, ano, say, okay na naman yon kasi para lang sa, hindi lang sa akin, kundi sa kapakanan ng producer ng, T, ng T P N.
Yung parang personal and personal endorsement, hindi gano'n, no? Yeah. Network, yeah. Yung network.
O, pero ang request ko, hindi ako magsasalita to.
Oh.
Hindi ako mag-guess, ano mo yun?
Personally endorse, yes, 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 yes.
Ang i-guess natin, Sepat Credit. Yan, kasi ng Sepat Credit, yan yung mga financing.
Oh, yun. Pwede yun.
Sepat Credit Philippines. I-guess natin yan in the near future para kausapin.
Yes, yes, maganda yan.
Para sa mga O F Ws yan, tumutulong sa O F Ws.
Oh.
Ang ganda ng segue ko, ah. Yan, ayan.
Alam na alam nila kung sino ang kukontakin, no? Kasi nag-abroad ka eh.
Oo, sa Sepat, oh, Sepat Credit Financing dot com.
Nag-abroad ka eh. Hmm.
Yan. Eh, of course, kasama natin ang tropa natin si Marlon Tapalo na nag-aasikaso sa mga ganyan.
Hmm.
Yan, si Patsy, si Patrick. Si Patsy, si Patrick. Galing, di ba?
Patsy at si Patrick. Si Pat Credit.
Pat, si Pat. Galing, di ba? Si Patsy, si Patrick.
Oo.
Tapos, ako at ikaw, sepat na.
Galing, galing. Galing, galing, galing. Ah, sipat-sipat lang.
Pero babalik tayo pare, seryoso bago tayo magsimula, no?
Oo.
Bago tayo magsimula. Ito, seryoso ha, kasi mamaya, um, maraming mga, ano, mara, ako may masama experience ko sa, sa gambling. Kasi nag-gambling yung pamilya ko, doon kami nagkasira-sira.
Mm.
Kaya ang stand ko, hindi ako mag-pro-promote ng verbal. Kasi nangyari na yan kay Mo Twister.
Yeah.
Nag- nakiusap sa akin si Mo na, Lex, may sponsor tayo. Kailangan ni Mo yun eh.
Mm.
Hindi ako, ano, so, si Mo lang nagsasalita.
Yeah.
Tahimik ako, hindi ako nag, ano, um, siya naman ang taga-approach.
Mm.
Pero ako, ang stand ko, hindi ako verbal. Yun lang stand ko.
Mm.
Hindi ako verbal na magsasabi o kaya magpapaguest ng interview. Alam ng, ano, alam ng mga online gambling na lumapit sa akin yan.
Mm.
Ang ma-accept ko lang is you go through T P N.
Yeah.
Kung anong ma-arrange ng T P N sa show namin, labas na yun.
Yeah.
Mga, mga commercial, okay lang yan. Kasi parang, commer- di ba wala ka namang magagawa eh, kahit sa Magic eighty-nine point nine, may commercial sila eh.
Mm. Meron yon.
Pero doon ako sa show, wala na akong magagawa doon.
Yeah. Mm.
Kasi ayun eh, accepted ng radio yun eh. Pero yung verbal, yung bibig ko, yung sabing, Tangkilikin niyo po. Tapos, di ko kaya yun.
Ah, wala.
Di ko kaya yun.
Mm.
Yung decision ni Vice Ganda.
Plus,
Si Vice Ganda!
mismo, oo.
Nagsalita siya, di ba? Pero may reminder siya. Hindi ko kaya yon kahit may reminder.
Mm.
Pero hindi ko na hindi ko na question si Vice, ha, na,
Mm, mm.
di ba? Kasi may mamaya kasi pwede akong tumanggap ng yosi. Halimbawa, yosi.
Mm.
Ah, pag tumanggap ka ng yosi, o kaya tumanggap ka ng alak, pwedeng isipin masama rin na in a part, in a way yun eh.
Mm.
May mga taong nasira naman ang buhay sa alak.
Oo, oo.
O, so, pwede naman akong questionin. So, yun yun. Yun ang sinasabi ko na hindi tayo mag-judge.
Mm. Although ipapaalala lang din natin sa lahat na gambling, yosi or alak, lahat to hindi naman siya unlawful.
Oo.
Controlled siya ng government, 'di ba?
Oo.
Controlled siya ng government, may mga batas na bumabalot diyan, 'di ba?
Oo.
Hindi naman siya pwede natin sabihin na masama agad, pero may mga masamang epekto sa depende sa tao.
Oo.
Yun yun, depende sa tao.
Oo. Never, never kung ano, never kong question ang mga desisyon ng iba kung bakit nila ginawa yun kasi buhay nila yun.
Mm.
May sarili-sarili tayong dahilan.
Yeah, yeah, yeah.
At hindi mo pwedeng sisihin ang isang tao, di ba, para sa isang mga desisyon na kailangan niya yun eh.
Mm. Tama.
Kaya hindi nyo kami mapag-aaway dyan na, uy, ba't yung iba, wala, desisyon nila yan at hindi sila, hindi nila, hindi, hindi natin tayo, wala tayo sa posisyon para sabihin na, oh, hindi tayo, ano, hindi tayo perpekto para mag, mag, ano, mag-judge sa mga taong tumanggap ng, ano, ng, ng, ano, ng, yung mga yan.
Mm. Hindi natin hawak yung buhay nila. Yeah, yeah, yeah. Mm.
Yan ha, yan ha. Eh, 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 parehas na statement ha.
Endorsement na yan. Yeah. Clear.
Parehas na statement yan.
Mm.
Para alam nyo yung stand namin. Yan, para malinis. Alam, alam ko yung stand din namin Israel yan. Lagi namin kino-consider yan, yung boundaries namin, for example.
Mm.
Yan, may mga iniiwasan kami ditong pag-usapan for the sake of, dahil ano namin yun, yun yung boundaries namin.
Yeah.
So sa mga nakikinig sa amin, yung ano rin namin sinasabi namin na ang podcast namin ay uh, ano lang, nag-uusap lang kami. Kung natripan nyo kami, makinig kayo, maraming salamat. Pag hindi nyo kami trip, huwag nyo na kami siraan.
Maraming salamat.
Ano lang, tanggalin nyo kami sa buhay namin.
Mm.
Di ba? Maliwanag yon.
Mm.
Sa lahat na nagkakagusto sa amin, yan, pwede kayo magsabi sa amin, uy, listener nyo ako ha, ta- sana improvement.
Thank you. Oh.
Mga ganun, maganda pakinggan yun, ano?
Oo, oh, oh. Maganda pa nga yung ganun.
Di ba? Di ba? Lex, ano, sana hindi mo nasasapawan si Israel.
Mm.
Minsan may nag-message sa akin noon.
Mm.
Pero ang pangalan, Ish, Ish, Ish Buena.
Talaga. <laughs>
Hindi ko alam kung sino ha, hindi ko kilala.
Sabing palitan yung username eh. <laughs> Sabing palitan yung username.
May iba naman sa akin, I think you have to be, give more ano airtime a segment kay Israel Buenaobra kasi sa, dapat na meron kayong isang, meron daw five minutes na si Israel lang.
<laughs> No.
Tapos, nag-reply ako, sige, I will consider that. Tapos, Ish, Ish, uh, Ish, oh, Ish, Bueno, ano eh, Obra, Obra Buena.
Easy. Oh, okay. Oh. Obra buena. <laughs> Nasabi na nga ba yung mga tao yun. Maraming salamat sa taong yun. Pero <laughs> sabing palitan niyang username eh. Okay. <laughs>
<laughs> Tapos, nung nag-message ako kay Israel, nag-message ako sa Israel na talaga gawa tayong podcast, sumagot yung, ano, <laughs> yung Obra Buena, hindi man lang,
Hindi, masaya, masaya lang to podcast. Oh. Ay, sabi, sabi, ay shit, di ko pa naman sign out. <laughs> Sabi.
Ay, shit, di ko na sign out.
Ganda pa naman ng mga message doon na ano, mga comments doon ni Ish Obra Buena.
Teka. <laughs>
Sabi niya, I, I think Israel is ano ah, uh, nakakatawa siya ah. Ang laking factor na doon sa ano ah. Sabi niya. Binabash na nga ako noon eh.
Binabash ka?
Oo.
Uh, kung sino ka man na nambabash kay Alex, tigil mo na yan. Di mas di makakabuti yan.
Ish Obra Buena. Hindi ko makuha kung sino eh.
Ish Obra Buena, makinig ka sa akin.
Oo. Taga ano raw siya eh.
<laughs> Unang-una.
Taga, taga La Union.
La Union, naku, malapit-lapit pa. <laughs>
<laughs> Taga saan ka ba?
Baguio.
Ay, hindi naman, hindi naman, hindi naman ikaw yun.
<laughs> Malayo, malayo, malayo.
Hindi ikaw yun. Hindi ikaw yun. May dalawang anak din babae.
Hindi ako yun. Nako, yan sinasabi ko eh. <laughs> Sa susunod, anonymous na nga lang yung account. Anonymous na lang. Pwede namang anonymous lang eh.
Yan. Yan. Sa ayon, ayun nga, ini-encourage namin na makinig lang kayo on your own time.
<laughs>
Yun mo, yung free time nyo.
Yeah.
And never, never, never uh, allow us to take over your take over your life.
Never prioritize. Oh.
Okay? And never, never take us our, our advice <laughs> seriously.
Yes, walang ganun. <laughs> Totoo rin. Tama, tama din.
<laughs> Oh.
Di ba? May disclaimer dapat tayo na ganun, di ba?
Oh, oh. And never fight for us. <laughs> Never fight for us.
Never <laughs> fight for us.
Because we will never fight for you.
But also, never fight us. Never fight us also.
Never fight us also. Okay?
<laughs> Ayaw din namin makipag-away.
Okay. Ano lang?
Ayaw namin makipag-away.
Ano lang tayo? Ano lang tayo? Saka, huwag nyo kaming laging gusto.
Masaya yan.
Ito nga, natutunan ko sa relasyon.
Oh.
Ang relasyon, di ba mahal ang asawa, walang one hundred percent laging mahal mo yung partner mo. May araw na twenty percent lang pagmamahal mo.
Mm.
May araw na one hundred percent.
Yes.
May araw na ayaw mo sa kanya. Normal yun.
Mm.
Hindi totoong one hundred percent laging pag-ising mo yung asawa mo.
Always?
O hindi, may araw na pagod ka.
Posible yun.
Hindi pwedeng pagdating mo, putya, one hundred percent effort mo.
Mm.
Napakinggan ko kayo, no, pare, of all people, ito narinig ko sa komedyanteng si, si ano, si, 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 ano yung mukhang puppet?
Oo. Kanino? <laughs> Sino ang puppet?
Yung, <laughs> kamukha, ano, <laughs> si ano, si Jim, hindi si Jimmy, um, nakikinig na ako sa kanya, nasa ano, hindi, hindi, ano eh, yung parang ano, parang, ayun, si Jimmy Carr, di ba?
Sino ang puppet? Sino? Jim Gaffigan? Jimmy Carr? Jimmy Carr, oh, yung sumasagot sa mga audience ko pag ano, sa talo.
Oo, oo, yun.
Oh, yeah, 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 yeah.
May nagtanong sa kanya, no, I just been married, any tip?
Oh.
Sabi niya, I will uh, give you a tip na baka mabore ka. Sabi niya, ah, uh, parang ano, always ano, serve your partner.
Oh.
Parang sabi niya, parang sabi niya, be, be of service, sabi niya.
Serve, oh, be of service. Yeah. Yes, maganda nga yun.
Ano, hindi, there's no fifty-fifty.
Mm.
Pag minsan nag twenty ka lang, dapat yung kapartner mo umeighty.
Pumuno, oo, pumuno.
Pag siya naman twenty, umeighty ka.
Tama.
Hanggang magkita kayo eventually sa fifty-fifty.
Mm. Mm.
Hindi yan laging equal palagi. Parang ganun. Ganon din sa pagmamahal.
Maganda, maganda nga analogy yun.
Hindi lahat nagigising ka na laging perfect ang pagmamahal nyo.
Yeah.
Yun.
Yeah.
So ngayon, naiintindihan namin kung ganun din kayo ha. Pag ayaw niyo yung episode namin, hindi porket kami ay uh, Punchline with Alex Calleja, Fred, ano, Israel Buenaobra.
Mm-mm.
Hindi laging, eh kami, eh, hindi, talagang listener kami niyan eh. Ano kanyo kami, panyo kami na kahit masama na yung masama na yung ginagawa namin, pangit na yung show namin, sinasabi niyo pa rin na, hindi, hindi, okay lang.
Oh, Die Hard. <laughs>
Wag, wag, wag kayong aabot sa ganun.
Wag, wag tayo ganun.
Ayaw namin ng ganun. Kailangan namin ng honest and ano, and open-minded and alam mo na, yung totoo na, Lex, di namin gusto yung ginawa. thirteen minutes lang yung ginawa niyo isang episode, ah.
<laughs> Lumabas nga yun.
<laughs> Nagagalit. Naman, nakikinig kami, nakikinig kami sa mga tao, ha. Itong episode na to natin, uh, magwag kang maganda, maganda, huwag kayong mag-alala, maganda yung kantang pag-uusapan namin.
Oh.
Pero sinataon lang namin to para sabihin sa inyo na itong ginagawa namin ni Israel, seryoso na kami dito, na naglalaan kami ng oras, pero ang stand-up talaga ang priority namin.
Oo. Yes. Yun naman yun.
Ito, ano lang namin ito ni Israel, uh, isang avenue lang para to promote din yung stand-up. Pero itong podcast namin, hindi namin to eh, promote.
Yeah.
Na-awardan nga <laughs> tayo, pero hindi ko nga malaman kung bakit.
<laughs>
Yun nga ang nape-pressure ako na kung wala nga itong award, baka once a week na lang.
May nag-nominate daw yata, yun yata yun, di ba? May magagaling sa nomination yan ng mga listener.
Oh, nag-nominate sa amin.
Yung ano yata eh, yung uh, ang pangalan nun, ano? Ano? Ishe, ano?
Ish, <laughs> Obra Buena.
Obra Buena. <laughs> Nag-dominate. Nag-dominate. Siya nag-dominate.
Tapos ang dami, ang dami raw na ano, ang dami raw nag-nominate eh. Pero mga I B, I B, ano, ano, Obra Mestra, mga ganun eh.
Oo. Puro ganun lang. <laughs> Mga chubby chicks.
Chubby Chicks, mga ganun eh.
Ba't ako gagawa?
Tapos, Hairy Guy, mga ganun.
Chubby chicks.
Hairy Guy, parang ganun.
<laughs> Ayun, sige.
Ayun, tapos, ayun, yan ang ano namin ha.
Maliwanag yun.
Para maliwa, pinapaliwanag lang namin na, um, eto nga, uh, ano kami, maging honest lang tayo palagi. Itong ginagawa, ginagawa namin itong podcast para lang makilala nyo kami sa ibang aspeto, pero uh, stand-up talaga ang aming forte.
Mm.
Doon namin kayo gusto makita sa mga venues namin.
Mm.
Kami nagpapatawa. Uh, itong, itong podcast ko two years ago, yung uh, exclusive to sa Spotify, ang gusto ko naman nun, maipagkwentuhan sa mga artista dahil nasa loob pa sila ng bahay nun dahil pandemic yun.
Yun talaga ang mas ano namin, concentration. Mm. Yeah, yeah.
Nagkanaong pumatok. Ang gusto ko naman makilala niyo yung mga artista on a non-prepared, parang kala nila, kala nila nagkukwentuhan lang kami.
Mm. Candid, con, ano, candid na conversation.
Pati ako, hindi ako prepared. Biro mo, naalala ko pa si Rosanna Roces.
Oo.
Ang inopen ko kay Rosanna Roces, napakataray ni Rosanna Roces.
Oo, di ba?
Inopen ko, alam mo, paboritong paborito ko ta- talaga kita. Ikaw ang paborito kong eighties bold, ano, bold star.
Sabi niya,
Sabi niya, nineties ako. <laughs>
eighties? Doon pala.
Doon pa lang ang pinakasimulan to. First opening ko.
<coughs>
Paano ko nakabawi doon? Ang saya lang. Parang ganon.
Oo. Pakinggan niyo uli yun.
Pero ngayon, oh, kaya sinama ko si Israel Bino, ano, Buenaobra dito.
Oo.
Pero itong pagka-translate namin ng kanta, nagugustuhan namin to, honestly.
Oo. To.
Ako, sa totoo talaga, nagugustuhan namin to. So, yun ang gagawin natin, ha. So again, iniulit namin, we want, we don't want you to, ano, to patronize us. Tama ba yun? Patronize us.
Mm.
Blindly, blindly always, ano, defend us.
Follow. Oo.
Kung gusto niyo kami depensahan dahil talagang okay lang yan, pero sometimes we also ano, ah, ah, create ano, ah, we also ano, parang ano tawag yan? Mistake we do, ano man? Hindi tayo perfect, tama?
Ano na? Yeah, yeah. We own up to our mistakes.
Oh, yun. Kaya Oo, pag yung kanta namin mali pala yung year, sagutin niyo kami, di ba?
Yan naman talaga yun. Hindi naman tayo perfecto. Oo.
May interpretation kayo ng sarili niyo. Sarili niyo na lang.
Pwede nyo ilagay sa comments. Pwede, pwede yun.
<laughs> Lagay sa comments, oo. Masaya yun.
Oo.
Huwag niyo kaming ano, huwag niyo sabihin na kami ano, parang hindi kami perfect, parang gano'n. Ah, mas gusto namin yung ano, yung yung fan base na na ano, na dynamic. Tama, di ba? Ayaw namin ng i- ano, yung yung nakikinig sa amin.
Yan, oo. Yung static lang na ganun lang, na ganun lang.
Static, tapos, oo, gusto nakikinig kayo sa amin dahil lang para makinig kayo sa amin dahil gusto niyo kami na may nakikinig.
Oo, follow, follow lang.
Huwag. Makinig kayo dahil interesado kayo makinig.
Hmm.
Ba, di ba?
Yun lang siya.
Oo. Tapos galit kayo sa amin, galit kayo.
Hmm.
Tapos babalikan niyo ulit kami pag okay na yung, okay yung ano namin, vocal kayo.
Okay lang. <laughs> Feelings nyo.
Pag, pag hindi kayo okay sa episode namin, putya, huwag niyo pakinggan.
Oo.
Sabihin niyo, pukin ang inang episode dyan. Ba, thirteen minutes lang.
Walang kwenta.
Oh, walang kwenta. Pag masaya naman, i-celebrate nyo kami. Ganun tayo.
Oo, yun naman yun. Ganun lang yun.
Oo. Huwag nyo kami pagtanggol palagi. Ha? Saka yung kaaway namin ni Israel, alam mo, may kaaway kaming isang ano, isang tao, hindi nyo kaaway yun, ha?
<laughs> Oo.
Kami lang yun.
Kami lang yun. Ganun lang yun.
Oo. Huwag kayong maniwala sa sinasabi namin, baka mamaya sa galit lang namin, nasasabihan namin yung tao na yun kasi galit kami doon.
Nasabi namin yun, oo.
May personal kami. Hindi naman sinasabing tama kami o mali siya. Basta nagagalit lang, nagkaaway lang kami.
Mm.
Tapos nagka-okay na kami, o paano ka na ngayon?
Oh.
O di ka naman involved doon, nagalit ka rin.
Mm.
O.
Outside, outside ka ng story, tapos bigla kang, di ba, sa kalulugar.
Oo, oo. Oo.
Di ba?
Makalulugar ngayon, pag naging okay na kami, ang dami mo sinabi sa kanya, hindi ka naman tropa.
<laughs>
Kami galit sa'yo ngayon.
At saka ano, yung, yung mga masyadong diehard na gano'n, na passionate, sinasabi nila passionate, may pagka-cringe na rin eh.
Oo. Oo. Wag, wag, ah. Oo, wag. Wag kayo, oo, pag, hindi, hindi lahat ng ano namin, hindi lahat ng against sa amin, or hindi lahat ng, ng, ah, okay sa amin, mga taong ano ha, halimbawa against sa amin, masama na sila.
Cringe na rin, pare. Oo, wag, wag na.
Hindi yun na, no, maaaring kami, maaaring kami ang mali.
Hindi, hindi rin yun. Pwede rin yun.
Ah, may gano'n ha. O kaya, hindi naman lahat ng mga okay sa amin tao, dapat okay din sa inyo.
Hmm.
Hindi, tignan nyo rin kung di okay sa inyo.
Hmm.
Katulad sa political preference.
Okay lang. Pwedeng individually mamili.
Political preference. Individually, hindi porket ako tulad ko, supporter ako ng, ng, ah, ng ni Senator Bam.
Yeah, yeah.
Pero there was a time na napahilig ako kay Duterte nung twenty sixteen.
Hmm.
Nabilib ako sa ano niya, sa atake niya eh.
Hmm.
Pero natuto ako.
Hmm.
O, naging Leni ako. Ano ako?
Hmm.
Ano ako ha? Hindi ako, dynamic ako ha.
Dynamic. Yeah.
Nagsimula ako ng ano, ng Cory.
Yun nga yun.
Kasi syempre, ng passion nung panahon na yun dahil seventy-two ako pinanganak.
Hmm.
Pero naging, nung pagkatapos ni Cory, naging Fidel Ramos ako.
Tama. Oo.
O, ganda ng pagka, sa akin, okay ako sa kanya, okay siya. Pero maraming kontra.
Oo.
Hindi, ibig sabihin, ano ako, tapos si Noynoy, na, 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 nainis ako sa kanya sa traffic.
Mhm.
Pero Aquino siya. Mga ganun tayo. Pero hindi namin kayo kukwestiyonin.
Mm.
Ah, tam ano tayo dito, op ano tayo dito, inclusive.
Kasi ganun ang tao eh. Yun naman yun.
Oo.
Ganun ang tao. Ganun ka-natural ang tao. Dynamic tayo.
Oo.
Pwede tayong magbago ng isip.
Hindi niyo na hindi din kayo magne-name drop ng mga ano, ah.
Pwede tayong magbago.
Oo, pare, di din tayo magne-name drop ng mga iba't ibang mga grupo, ano, ah.
Hmm.
Basta, ah, ito lang masasabi namin to finalize everything. Lahat ng mga ma- magagandang, ah, nangyayari sa paligid, suportahan nyo. Yun yun, oo, oo.
Hmm.
Huwag kayong, huwag kayong mamili ng mga ano, ng mga, ng ano, yung pocket kalaban. Huwag, hindi nyo papa-, hindi, pakinggan nyo kasi mamaya ma-okay naman sila eh.
Hmm. Oo. Baguhin na natin yung kasabihan na ano, the, the friend, ano?
Oo. Oo.
The enemy of my enemy is my friend.
May fr- Parang ano, hindi, wag ah, oo.
Hindi, hindi na ano yun.
Huwag kayong mag-ano, huwag kayong magmana ng ano, galit o kaya huwag din kayo magmana ng ano, ng, ng, ng gusto, di ba?
No, hindi na. Oo.
Porket gusto ko, gu-, gugustuhin nyo rin.
Hmm. Gugustuhin mo na rin.
Restaurant, mga ganon, wag ganon ha.
Oo.
Gener- ano to ha, honest to goodness to ha, dahil magbabagong taon na naman.
Ginagawa lang yan ng mga ano, ng mga lalaki ng liligaw.
Oo, yung
Yan. Pag nililigawan mo, may gusto siya. May gusto siya.
Oo, oo.
Kahit ayaw mo, aayon ka. Eh, eh, makikipag-sex ka eh.
Oo. Yan.
Yun naman, <laughs> yun naman talaga yun eh.
Oo, tama. Oo.
Hindi naman tayo magsisex eh.
Oo.
Kaya okay lang. Huwag naman tayong...
Oo, tapos ang ginagawa mo lang yung manira, kung halimbawa, kas-, karibal mo sa panliligaw, yan, pwede mo siraan.
Oo, yun. Oo, siraan.
Sex yan eh, sex yan eh.
Yun siya. Sex pa rin yun. <laughs>
Yan, ayun na, seryoso yun ha. Kami ni Israel, eh, nagpe-fellow na rin kami dahil sa dami ng mga naga-, nangyayari sa amin, naiisip namin yan habang naglalakad kami sa, sa street ng Sydney, habang nasa Melbourne kami, habang nasa Auckland, uh, Wellington, Christchurch, sa Dubai, habang naglalakad kami sa, sa Singapore, sa Amsterdam, Japan.
Totoo yun, totoo yun. Hmm. Oo. Oo, sa Wellington, di ba? Tama. Singapore, Japan, sa Amsterdam, oo.
Ano, wala nang puot sa dibdib namin. May taba sa dibdib ni Israel, pero yung puot wala na.
Wala na, wala na. <laughs> Meron.
Wala na yan, ha. Panahon na para, oo.
<coughs> Saka yung energy na kailangan ko i-google para sa ganun, ilalagay ko na lang sa paglalakad, pare.
Oo. Tama.
Yun na lang yun. Ang hirap na maglakad eh.
Bihira lang maglakad si Israel, ha. Hindi ko sinasabi naglalakad kami, ha. Yung lakad nito para papunta lang sa Yosian.
<laughs> Lakad pa rin yun.
<laughs>
Counted yun. Counted.
Lakad papunta sa fast food.
Ayun, counted yun. Nasa ano yun, step counter ko yun.
Is, <laughs> si Israel lang mapapatakbo mo pag pasara na yung fast food.
<laughs> ten thousand. <laughs>
Yan. Tangin ng ano to, si Zoom to.
Five guys! Five guys!
Running out of time na tayo, pare. Running out of time na tayo.
<laughs> Ay, isang episode na to! Isang episode na to!
Oh, isang episode na to. Okay. Oh, wala. Ano muna natin, no?
Oh, ang ano to?
Huwag muna tayo magkanta. Nag-ano lang tayo, sharing.
Oh, sharing lang tayo.
Sharing lang to. Ayan, ha. Para lang malinaw tayo moving forward.
Update sa ano.
So, magiging format namin ngayon, eh, kantahan lang po, interpretasyon. Kaya kami nagkaganito siguro, kasi may mga kanta kami ini-interpret na natututo rin kami.
Muna, yeah. Oo, no, tumatama siya eh.
Matama rin eh.
Diba?
Ang, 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 ang nau-, naisip namin, life's too short.
Tumatama siya. May mga natututunan tayo sa kanya.
To ano, para, para ano sa ano, sa negative energy, para magtanim ng galit.
Mm. Yes.
Yan.
Mm-hmm.
O ito na sa universe, sinasabi namin, guys, okay na tayo. Sa mga fans, okay na kami, okay na kami ng mga kung sino man yung nasa isip nyo.
Oo.
Wala, wala yun.
Mm.
Ano kayo, makinig tayo lahat sa gusto. Pakinggan nyo sila, pakinggan nyo kami, kapakinggan nyo, walang problema.
Mm.
Suportahan nyo, wala nang problema sa atin lahat yun. Ang ano, pwede palang mabuhay ng kahit ganitong sitwasyon na lahat ay masa, ano, masaya.
Mm. Yeah. Lahat may share.
Wal, oo, wala na, wala na ta, oo, la, na pwede palang mabuhay tayo na pare, lahat tayo successful.
Lahat may share. Mm.
Ha?
Mm.
Okay?
Yun siya.
Yun, okay na. Ilan lang pala, ilan naman.
Okay na.
Ayun. Okay, at ang show namin, ano?
Isang episode na yun.
Isang episode yun, pwede pala.
<laughs> Isang episode na yun.
Yan. Ah, ano to, parang usapang ano lang, sharing.
Pwede pala yun.
Yan, sana, sana sabihin nyo to sa mga taong ano ha, yung mga kakilala nyo na hanggang doon, nabubuhay pa rin sa galit at takot.
Sharing lang to. Oo. At saka ang, ang ganda rin nun. Ang ganda rin nung ano na yun ha. Yung kumbaga parang parallel na sharing tayo, nag-sharing usap tayo, pero parang yung sharing na may share din sila, may share din tayo. Alam mo yun, hindi, hindi man kailangan mag-agawan.
Oo. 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 Ah, katulad ito.
Hindi kailangan lahat abundant para sa lahat eh. Abundant para sa lahat.
Abundant, yes. Yes, yes, oo.
Oo.
Oo. Ano na yan?
Yun siya.
Um, yan, ang success nila is success din namin kung iisa ang field namin.
Oo.
Ang success namin ay sana iniisip nila ang success din ni ng ibang mga kasama natin sa komedya.
Oo.
Yan.
Oo.
Katulad ni Kuya Jobert na namamayagpag ngayon sa sa lugar na nag-show din tayo, nasa Australia.
To. Ah, sa Australia siya.
Nag-message sa akin.
Oo, Australia siya. Ang saya, ang saya.
Oh, masaya, masaya. Pagka nag- naging masaya ka na sa success na iba, ibig sabihin eh, kontento ka na rin at uh, maturity.
Oo.
Okay?
Hmm.
Yan, magkita-kita tayo tayo sa next episode. Abangan nyo, abangan nyo. Ay, salamat, naka-isang episode tayo. Galing na to, ang galing na to.
Tawid, tawid.
Pwede pala. Yan, ten minutes, ten, kasi hindi na ako naka-up, ano eh.
Pwede, pwede.
Ito kasi ang, ang may kasalanan itong Zoom eh. Wala na akong ano, count, kaya hanggang forty minutes lang kami.
Oo.
Eh, niremind pa ako.
Oo, okay na rin yun.
Oh, sira ulo to. Pero anyway, panoorin nyo mga shows namin sa The Comedy Crew. Um, nakalagay naman yan sa The Comedy Crew, uh, uh, ano, w w w dot the comedy crew dot com at uh, alex calleja dot com.
Dot, dot com.
Nandun sa may shows. At kung ano pa mga latest sa amin, nandoon lang yan.
Mm-hmm.
Kung tignan nyo yung social media namin, sandamakmak ang promo- promotion namin para maligaw kayo. Ngayon, tulungan nyo na rin kami paano, ma-share na ito po yung mga show namin.
<laughs>
Pero ini-encourage namin, ang priority namin ay stand-up comedy.
Yes.
Ang sunod namin ay ang aming mga projects na individual. Tapos itong podcast, ito, okay ito.
Mm.
May radio ko, si Israel. Meron kaming podcast na ganito. May ginagawa rin kami mga iba sa labas.
Mm.
Nagta-travel kami abroad. Pero ang priority namin ay stand-up. Okay?
Yes.
Yun. Okay, dito po.
Kaya, share nyo lang ang episode na sharing.
Pare, ikaw, ano bang...
Yun lang.
Oo, share nyo to para papakinggan nila na ano, from uh, the bottom of the heart, really, um, walang ano, halong plastic, walang halong charot-charot na we can uh, live, di ba?
Share nyo to, di ba? Mm. Live and let live, di ba?
Oo, okay. No need to ano, to hindi natin kailangan mag, uh, mag maghilahan pababa para tumaas, kundi pwede tayong sabay-sabay tumaas.
Yun yun. Mm.
Yun, no?
Yes.
Yan. Ito dapat ang mga nare-Reddit.
<laughs> Tama. Maganda topic to sa Reddit, ha?
Di ba? Oo, ang positive.
Oo.
Kung talagang, uh, talagang bukal sa loob nyo, let's start something na positive. Yung reverse nyo naman ang i-Reddit nyo.
Game.
Yung nasobra naman ata sa pagiging mabait ang mga taong to, but okay na okay na sila.
Oo.
Yun ang mga kailangan. Yung nagpapaligsahan kayo ngayon sa Reddit ng positive.
<laughs>
Alam nyo, sinabi pa nga ni ano na okay pa rin pala yung sila ano eh. Di ba? Magaling pala sila ano eh.
Oo, yung mga ganyan, yung mga ganyan kwentuhan.
Ito pala yung mga shows nila eh. Panoorin din natin sila. Di ba?
<laughs> Oo, di ba?
Di ba? Ayoko lang muna sabihin yung pangalan kasi hindi pa ano, hindi pa tamang panahon eh.
Sana nga.
Pero mabibitawan din namin yung balang, mabi, oh, mabibitawan din natin ang balang araw at magiging harmonious, ano na yan, magiging ano na rin yan, ha?
Oy, oy, tamang panahon. Oo.
Para ma hindi na rin kayo,
How I wish na magbago nga ang nature ng tao na gano'n, no?
oh, para hindi na kayo mahirapan sa amin.
Na,
Darating din yan, i-pray nyo lang.
hmm,
Oh, pero not now, not yet.
not now.
Okay?
Oo.
Ito po sa Punchline with Alex Calleja. Yan, spread the laughter, ha, not the virus. Okay?
Huwag niyo baliktarin.
Stay safe, stay healthy. And uh, yan, we are always happy to serve.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.